And one time, may ginawa akong movie na umattend siya ng premiere night. So, ang layo namin sa isa't isa, hindi kami nakapag-usap. Nung after, siyempre kinakabahan ako dahil first time na wala siya, eh, parang ganun. So, ano kaya magiging reaction niya? Nung napanood niya, maya-maya, lumapit. Minura ako at kinongratulate. Sabi niya, buti na lang, mahusay ka dyan. Bago natin gawin ang Metro Manila Film Festival, kundi mapapahiya tayo. <laughs> So, kinabahan talaga ako. Alam mo yung ganon? Alam mo no, isang phenomenal. Siyempre, first, yung nasanay akong lagi siyang kasama, yung sure ball talaga, pagdating sa comedy. Kasi siya na ang pinakamahusay para sa akin eh. Pagdating sa komedya, siya ang pinakasikat. So siya ang tinitingala ko, siya ang tinitingnan ko sa bawat yapak niya. So, isang mentor. So, andun yung suporta niya, edge ko na yun eh, kasi kaibigan ko siya. Tama nga yung sabi ni Teddy na, ang laki ng market natin, ang laki ng social media ano natin, di ba? Dahil dikit kami sa mga malalaking tao. Yun. So, yun yung suporta na naramdaman ko sa kanya. At ngayon, eto nakikita na naman niya to at malalaman niya. So, super proud po siya para sa akin.
Okay. Last na lang, pasensya na, medyo walang connect lang to sa movie. Gusto ko lang hingan ng reaction si Teddy bilang isang rakista. Ano ang nararamdaman mo pag isang rakista eh, pag napikon, mumurahin ng fan or ano bilang isang rakista, ano ang, o natural lang ba yon or okay lang ba yon?
Ayaw ni JK Labajo.
Napapalusot yun dahil rakista siya.
Sa akin po kasi ano eh,
Aware naman tayo sa napapag-usapan lately sa social media yung kay JK Labajo.
opo.
Okay.
Siguro, meron din siyang ano, as a rakista, may social responsibility ka rin sa mga nakikinig sa'yo.
Hindi tama lang Alam mo yung sinadya ng mga fans.
Especially. Pero sa character kasi, lalabas at lalabas yung character mo talaga sa gig eh.
Kailan siya nag Sa ano, Rakrakan Festival.
Kumbaga kung sino ka talaga sa gig. So, kung hindi ko sure kung it's a, ano tawag doon?
Oh. Sumigaw sila
It's an act to be a rakista.
habang nagpe-perform siya.
Kasi pwede akong kumanta dito ng ano eh, ng yung parang lasing na may mga rockstar na kung kumanta parang
Sinabi niya, tatlong beses niya lang pinutang ina mo. Ano? Ano yun? Ano yun? Ito yung salamat sa mga fans, ganyan, ganyan.
yung lasing na kumanta or na eh, hindi ko alam kung yun act ba yon or it's a persona na sinesend nila,
Except sa'yo na kanina ka pa putang Ako pala si JK Labajo at ito yung band ko.
Attitude.
Tapos biglang may sumigaw.
attitude, or it's their own true self eh. So para sa akin, kung yun yung totoong lumabas sa bunganga ni JK, siguro baka yun siya. So, I mean, I don't mean to disrespect or to ano rin kay JK, pero Kasama ko siya sa isang gig eh. Parang 2 days ago, 3 days ago lang eh. Pero hindi kami nakapag-usap. Pero gusto ko siya rin kausapin na, uy, quiz, ano ah. Ano lang, hinay-hinay lang din sa mga, ano ah, sa mga, especially sa pagmumura. Kasi pag bata ka, parang baka feeling mo minsan, cool yung nagmumura ka, o pag rakista ka, cool yung nag-aano ka, ganyan. So, baka lang kailangan din ng as a guidance ng isang rakista to rakista. So, kung siguro may time kami mag-usap, baka pwede ko siyang i-encourage lang na, uy, steady lang sa ano. Pag may ganun, tawanan mo lang or, uy, thank you ah, or ano, may ibang paraan to do that naman din siguro para hindi disrespectful also. Kasi baka pwedeng ano rin sa kanya na ano rin yung sinabihan niya. So, yun lang din po. Parang siguro, hindi mo sure kung nagjo-joke lang din siya. Uy, ano, hello, ano, I love you, Darren. <laughs> So, <laughs> di ba? Hindi ko alam kung, kasi ako, kung sa akin gawin yun, kunyari, meron akong ganon, sabi ko, uy, thank you.
Galit ka.
<laughs> Ano, gusto mo ba? Kumanta ako ng ano, ganito, or what? Kasi one time, ito totoo, nasa UP Fair kami. Sabi ko, ano gusto niyo kanta? Sabi ko, wala kaming setlist. Hindi, binitawan ko yung setlist namin eh. Sabi ko sa UP Fair, pangalawang UP Fair namin. Sabi ko, oh, anong gusto niyo kanta? Sabi ng mga tao, kumanta ka ng ano, Showtime. Di, kumanta ako. Pa, pa, pa. O, ano pang gusto niyo?
Eat Bulaga.
Ah, Eat Bulaga. Kumanta ako Eat Bulaga. Eh, pero paano kung sinabi ko dun sa mga tao, oy, yung bulaga dyan, ha? So, di ba, parang may proper way or may proper, ano, to accept, ano eh, yung mga ganong klase. So, para sa akin, okay lang. Parang,
So hindi cool sa isang rakista ang nagmumura.
sa akin, hindi siya cool. Para sa akin, kailangan may respeto pa rin sa iyo yung mga tao and you would not gain the respect of other people, especially your listeners, kung minumura mo sila or pinipeke mo lang sila. Parang yun po.
Sa akin, hindi na ako bumibili ng mga album nila dahil nagmumura siya eh. Uy, puta, maganda, nagmumura to, pare, bili tayo ito.
Oo, oo. Uy, okay to ah.
Kanta, <laughs> kanta pa rin.
<laughs> Correct, correct.
Okay, with that, we'd like to thank everybody. Ba, kung saan pa tayo mapunta? Okay. Thank you very much for coming, Papa Pogi. March 20, Direk, we'd like to invite our vlogger friends and
Gusto ko lang pakiusapan, si Direk Erik Matti nag-post dito. Supportan po natin, tulungan niyo po kami na pagbigyan yung mga pelikulang katulad namin. Dahil naniniwala ako sa press po nagsisimula yan. Although walang big star, pero magandang kwento to, proud kami dito. Sana po, tulungan po natin ang audience natin magising na bigyan ng tsansa. Pati po lahat ng pelikulang Pilipino, naghihingalo po talaga. Yan po sinasabi ko sa radyo ko. Magandang pelikula to, pinaghirapan namin, magagaling itong mga artista ko. Maraming po salamat. March 20 po. Maraming po salamat.
Thank you po. Lassie?
Yes, again po, ayan na. Manood po tayo at suportahan niyo po ang pelikulang Pilipino sa darating ng March 20 po. Ayan, showing na po ang Papa Pogi in cinemas nationwide. Paiyakin kayo, patatawanin at tinitiyak po namin na magkakaroon kayo ng jowa after niyo mapanood ang pelikulang ito.
Don? Don?
Ayan, manood po kayo ng Papa Pogi, March 20 na. I'm showing a different side of me. Hindi lang puro taray and feisty. So, something na nakakatawa naman, which is personality ko din na hindi nakita ng maraming tao.
No?
Ayun, sana po panoorin niyo po yung Papa Pogi. March 20 na po yan. Sana po suportahan naman po natin ang pelikulang Pilipino. Yun po, manood po tayo. Sobrang masaya, sobrang masaya po itong pelikula na to. Salamat po.
Thank you, Nong. Donna?
Maraming maraming salamat po ulit sa pagpunta at kagaya po nila, gusto ko rin po kayong imbitahan na panoorin ng Papa Pogi dahil marami po sa amin ang first time sa pelikula na ito. Si Direk po, first time mag-direct. Kami po nila Kuya Teddy, first time po. Parang kumbaga, ito rin po kasi yung unang leading lady. Wow, leading lady.
Yes.
<laughs> No, kasi dati po ako leading man.
Leading lady status, ha?
<laughs> Pero ito po kasi isa po ito sa mga breakthrough ko kumbaga. So, hinihingi ko po ang suporta ninyo dahil for sure naman po at alam ko po binigay po namin lahat yung 100% namin para mapasaya po kayo. Hindi po kayo magkakamaling tawagin itong comedy film.
Thank you, Don. Yes, Myrtle?
Yes, kung gusto ninyong tumawa at ma-in love at matuklasan din yung bawat kwento ng bawat character namin, sana panoorin ninyo po Papa Pogi this coming March 20. And thank you muli sa lahat ng press na pumunta dito. And thank you in advance sa support na binibigay ninyo. Maraming maraming salamat.
And Papa Pogi, Teddy?
Yes. Yes, opo, March 20 po. Sana po suportahan ninyo. Kung gusto nyong mahawa dun sa masayang pelikula namin, sobrang saya po ng paggawa namin ito. Yung mismong paggawa namin, napakasaya. And for sure po, yung produkto namin na kinalabasan is masayang masaya rin po. Tatawa, tatawa kayo. March 20 po, maraming maraming salamat po sa ngayon pa lang sa suporta po ninyo. Thank you, thank you so much po. Buong taos puso po kami nagpapasalamat sa inyo. And sana po, please support, gaya ng sabi ni Direk Alex Calleja, let's support our own. And thank you, thank you. Maraming maraming salamat po.
Thank you, the gifted Teddy. Okay, oh. Palakpakan naman sa ating cast at director. Pictorial with Direk Alex. Laya ka lasting. Picture lang with Direk kasi wala sa kanina eh. Pakiuna lang yung mic doon sa... O yan, center kayo.